Nawalan ang showbiz kamakailan ng isa sa mga pinaka pinahalagahang boses ng komedya sa pagpanaw ng veteran comedian actress na si Matutina. Ating alamin ang naging buhay ni Matutina at ang kanyang naging karera sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Matutina's Life and Showbiz Career Story. A voice actress. Kilala bilang si Evelyn Bontogan Guerrero sa tunay na buhay, si Matutina ay pinanganak noong July ten, nineteen forty-six. Naroon ang natural na talento, nagmarka ang kanyang makapunit ng boses na walang kasing tinis na siya nagsilbing daan sa kanyang matagumpay na karera sa showbiz. Nagsimula ang career ni Matutina sa showbiz bilang isang radio voice talent, kung saan nagboboses siya sa mga radio soap operas. Ginagamit niya kanyang boses upang magtunog lalaki, bata, matanda o anumang karakter. Bukod pa rito, isa rin siya sa mga pioneer sa larangan ng dubbing sa Pilipinas noong dekada nobenta, kung saan dinadub niya ang mga karakter na papanood sa mga cartoon at mga palabas na galing sa ibang bansa. Ang kanyang natatanging boses at comedic timing ang nagbigay sa kanya ng pagkapansin at ipinasikat niya ang mga catchphrase tulad ng et cetera, et cetera at cheque mo o cheque ko. Samantala sa pagiging voice actress, tunay na naging malaking tulong ang trabahong ito hindi lang para sa sarili kundi para sa kanyang pamilya. Aminadong lumaki sa hirap kung saan siya ang panganay sa pitong magkakapatid, hindi na kinaya pa ng mga magulang ni Matutina na pag-aralin pa siya hanggang kolehiyo. Kaya naman na makapagtapos ng high school ay doon na niya sinimulan ang paghahanap ng trabaho. At isa nga sa nakahikayat sa kanya ay ang pagboboses ng mga drama sa radyo. Kahit kulang ang perang pamasahe at walang pambiling pagkain, sumalang siya sa mga auditions. Ang pagpupursige niyang ito ay hindi naman nabaliwala at sinimulan ang kanyang papel sa radio drama sa Lundagin Mo Baby. Bilang panganay, ginamit ni Matutina ang kanyang kita mula sa radyo upang pantusto sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya at maging sa pag-aaral ng kanyang mga kapatid. Na mga panahong yon ay kumikita lamang siya ng eleven pesos bawat script. Pero kapag pinagsama-sama naman daw sa lima hanggang anim na boses, masaya na ang kanyang ina sa perang binibigay niya rito. Ang mas mataas na sahod ni Matutina sa radyo ang naging daan upang masuportahan ang pag-aaral sa kolehiyo at proud na lahat ng kanyang mga kapatid ay napagtapos. Hindi man siya nakapagkolehiyo, nakapag-enroll naman siya sa isang vocational course. A T V star. Ang radio stint ni Matutina ay nagbukas ng iba pa mga oportunidad sa kanyang buhay at karera. Mula sa pagiging voice actress, tumuloy ito hanggang sa pagiging T V star. Nakilala ng husto ang pangalan ni Matutina sa sikat na nineteen seventies comedy series na John and Marsha na pinagbidahan nina Comedy King Dolphy at Nida Blanca sa title roles. Dala ang kanyang makapunit na matinis na boses, kasabay ang pagtaas ng kilay at pagtataray. Sino ba naman ang makakalimot sa mahusay na pagganap ni Matutina bilang masungit na kasambahay na sidekick ni Doña Delilah na ginampanan ng yumaong si Dely Atay-Atayan na madalas makaaway ng bidang si John Puruntong.
Sa isang panayam na ibahagi ni Matutina kung paano niya nakuha ang naturang role. Anya, ang writer-director ng John and Marsha na si Ading Fernando ay naghahanap ng isang talent para gumanap bilang kasambahay. Kaya't nagtanong-tanong ito sa mga kaibigan kung sino ang magaling na dramatista. Nagkataon naman daw na isang staff ang tinuro si Matutina at nagmungkahi sa direktor upang gampanan ang papel na yon na maswerte naman niyang nakuha. Ayon kay Matutina, talagang pinangatawanan nga raw niya ang pagpili sa kanya, lalo pat bigating mga bituin na makakasama niya rito at isang karangalan na makatrabaho ang mga ito. Nang makapasok sa telebisyon, nasabi pa nga raw niya sa sarili na yun na ang pagkakataon niyang umangat-angat dahil matagal niya itong pinangarap. Sa pagpasok sa John and Marsha, dito din niya unang ginamit ang screen name na Matutina. Sa katunayan, siya mismo nagsuggest sa direktor na Matutina na lamang ang gamiting screen name niya, isang papel na dati niyang ginampanan sa isang detergent commercial. Maliban dito, siya rin ang nagmungkahi sa direktor na gawing malakas at matinis ang kanyang boses upang magkaiba ito sa mga boses na ginagamit niya sa radyo. Laking pasalamat naman ni Matutina na lahat ng kanyang suhestyon ay inaprubahan ng direktor. Umere ang John and Marsha mula nineteen seventy-four hanggang nineteen seventy-eight at bumalik ito sa ere mula nineteen eighty hanggang nineteen ninety sa R P N nine. Nagkaroon din ito ng maraming spin-off sa pelikula at bilang isang pangunahing karakter sa twenty-year-old sitcom, umabot pa sa mas mataas na antas ang karera ni Matutina. Isang matinis at matining na boses na nag-iwan ng impresyon sa mga manonood. Tunay na ang naturang karakter ang nagpatibay ng kanyang lugar sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas. Dahil dito, nagsimula makatanggap si Matutina ng mga alok para mag-endorse ng mga T V commercial. Ang mga talento niya sa komedya ay lumiwanag din sa iba't ibang mga palabas sa telebisyon at pelikula, kabilang na ang At Your Service, Matutina, Ang Inyong Lingkod, Matutina, Dancing Master two at Kapag Baboy ang Inutang. Lumabas niya sa mga pelikulang tulad ng Tuyay and His Magic Payong, Family Tree, Swindler's List at Saucy Problems. Ngunit noong nineties, ang alok kay Matutina ay unti-unting dumalang. Ang huling screen appearance niya sa Kathniel movie na She's Dating the Gangster noong twenty fourteen. Bagamat walang acting assignments, nagpatuloy naman si Matutina sa kanyang trabaho bilang dubber. Ayon sa kanya, maraming sangay ang showbiz. Kung wala sa pelikula, meron siyang T V. Kapag wala sa T V, may radyo. At kapag wala niya sa radyo, may dubbing. Matutina's battle with osteoporosis. Sa pagkawala ni Matutina sa harap ng kamera, lingid sa kaalaman ng karamihan, isang matinding laban sa kalusugan ang kanyang matapang na kinakaharap. Sa isang interview sa vlog ni Julius Babao noong September twenty twenty-four, muli siyang nasilayan ng publiko kung saan ay gumagamit na ng wheelchair. Dito ay binahagi ni Matutina ang kanyang matagal na laban sa osteoporosis, kung saan ang gamot para rito ay isang injection na nagkakahalaga ng twelve thousand pesos na ibinibigay bawat anim na buwan bago muling maulit ang injection. Ayon kay Matutina, bagamat may pain reliever na ibinibigay sa kanya, talagang masakit pa rin ito.
Dahil din sa iniindang karamdaman, hirap na din siyang maglakad at madalas na lang siya ay inaalayan o nasa wheelchair. Bukod sa pakikibaka sa osteoporosis, siya rin ay dumaraan sa dialysis sa loob ng halos sampung taon na ginagawa niya tatlong beses naman sa isang linggo. Ibinahagi rin ni Matutina na nahihirapan siya sa mahinang paningin at pandinig, pero mabuti na lamang daw at hindi pa siya dinadapuan ng pagkalimot. Sa naranasang ito, tiniyak naman ni Matutina na patuloy siyang nagpapasalamat na buhay pa siya at nakikita pa niya ang nangyayari sa paligid. Sa naturang panayam ay inalala din ni Matutina ang kanyang mga karanasan sa John and Marsha. Dito ay inamin niya bilang isa sa mga ilang natirang buhay mula sa original cast, nalulungkot siya tuwing naaalala ang kanyang mga yumaong kasamahan sa palabas. Ang bilis nga raw nawala ng mga ito. Ganun pa man, nagpapasalamat siya sa extension na binigay sa kanya ng Panginoon bagamat aminadong nahihirapan na sa kanyang kalagayan. Todo din ang pasasalamat niya sa mga taong patuloy na nagbibigay ng tulong sa kanya, pati na mga nag-aalay ng panalangin para sa kanyang kalusugan. Bilang munting sorpresa para kay Matutina, ipinakita pa ni Julius Babao ang isang video message mula sa kanyang dating co-star sa John and Marsha, ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Dito binanggit ni Maricel ang pagkamiss sa dating kasamahan at umaasang magkita silang muli. Ang mensahe ay nagbigay ng kasiyahan kay Matutina at tila napaluha rin siya. Mula sa video message, nagkaroon niya ng pagkakataon na magkita ang dalawa. Noong November thirty, twenty twenty-four ay in-upload ni Maricel ang reunion nila ni Matutina sa kanyang YouTube channel. Sa chikahan nina Maricel at Matutina ay binigyan ni Matutina si Maricel ng mga litrato at clippings nila sa John and Marsha na kasama sila Dolphy, Nida, Deli at Rolly Quizon. Matutina passed away. Sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso nitong February fourteen, twenty twenty-five, isang malungkot na balita naman ang sumalubong sa showbiz. Matapos ang mahabang pakikipaglaban sa sakit, tuluyan nang namahinga si Matutina. Pumanaw siya sa edad na pitungput walo. Ang pagpanaw ni Matutina ay kinumpirma ng kanyang anak na si Sheila Guerrero kung saan ay acute respiratory failure ang nakasaad na cause of death sa medical certificate nito. Sa pagpanaw ni Matutina, inalala naman ng mga tagahanga mula sa iba't ibang henerasyon ang natatanging estilo ng kanyang humor at ang saya na hatid niya sa kanilang mga screen. Ang social media ay napuno ng mga pagbibigay pugay at mensahe ng pakikiramay. Ibinahayag ng John and Marsha Legacy at ng Facebook group ang kanilang pinakamalalim na pakikiramay sa pamilya Guerrero. Nagpapasalamat kay Matutina sa mga halakhak na kanyang ibinahagi sa buong bansa. Tunay na mga kontribusyon ni Matutina sa komedyang Pilipino ay hindi matutumbasan. Kaugnay ng kanyang pagpanaw, nang matanong siya noon kung paano niya nais maalala siya ng publiko, sinabi ni Matutina na gusto niyang manatili sa alaala ng mga tao ang mga positibong vibes na ibinigay niya noong siya ay aktibong nag-aartista. Mensahe ni Matutina, gusto kong maalala akong yung maligaya, yung nakakatawa sa kasadrama, dahil noong glorious days ng radyo kasama ako, kasama ako sa mga magagandang alaala ng radio drama.